Assalamualaikum guys, ito yung Jumeirah Ville, ito yung Muslim community sa Tagkawayan, Quezon. So as you can see, ito yung vicinity map natin. Itong kulay blue, ito yung mga commercial area. Kung gusto nyo mag-plan na magtayo ng business in the future, so this is the area kung saan kayo. Dito sa right side naman, ito naman yung Islamic Center at saka Madrasa. So actually, ongoing na yan siya.
Oo.
Meron na operation na siya. Tapos dito naman sa left side, ito naman yung ating masjid.
Masjid. Grand Mosque. Oh, malaki na.
Yes, inshallah. So, itong area na to, this would be the residential area. So, bahala na kayo, pumili kayo. 50 square meters for as low as 6,000 monthly.
May nakapin na nga.
Yes, yan, mga naka-reserves na yan.
Mga nag-reserve na yan.
So, dito sa area na to, ito yung area naman nito pa doon, yung lot area. Tapos, ito yung business center.
So, malaki-laki din.
So, napaka-easy lang para kumuha ng property, no? All you have to do is just submit your valid ID, tapos mag-fill up lang kayo kung kanino ipapangalan yung property, and then magpili na kayo kasi kung makikita nyo yan, yung mga pula is sold na yan, konti na lang ang unit.
Ayan, puno. Napupuno na oh.
So, for as low as 6,000 pesos monthly.
Paunahan na. So, yan ang mga form na re-refill lang.
Ate,
Follow lang sa kanilang FB page. PM lang po. Maraming salamat.
may soft copy.